Na kami ni Tatay Edwin ng liempo. Masarap ba to? Titikman ko ha. Sisipatin ko una. Naku po. Naku po. Masarap. Nak na. Na. Ang plato. Kain tayo ng liempo ngayon. Ah, tapos na ibang P M S natin. Baka nagpa-service ng P M S. So, chichibog muna tayo. Pagoda na tayo. Pagoda. Ayan. Sarap kumain yan. Tapos, check natin yung solar ko. Uy, pare. two point five seven. So, ang konsumo ko lang isang electric fan. Tapos lahat ng aircon dito. All working. Very good, pare. Very good. Ayan, oh. Ito yung grid yung Meralco. zero zero yung kinukuha ko. Ito yung load ng office, two point seven five. Ito yung solar natin, bitin pa. Gusto nyo pa. Maabot ng four kilowatt na yan. Okay, so, ito wala, backup ko lang na. Lumang solar ko. Backup. Okay, so, solar, solar, solar. Sarap mag-solar.